Dun sa pagpili naman ng kaibigan natin, masaya na magkaroon tayo ng kaibigan. Yung kaibigan na alam mo na tutulong sa'yo, papalakpakan ka kapag may achievement ka. Papalakpakan ka kapag may naabot ka. Hindi yung kaibigan na hihilahin ka kapag tumataas ka na. Yung kaibigan na laging andyan, ina-advisean ka, tinutulungan ka na itama yung pagkakamali mo. Yung kaibigan na laging andyan kahit walang-wala ka. Yun yung mga piliin natin na kaibigan. Masaya na magkaroon ng kaibigan. Yung kaibigan na kasama natin sa tagumpay natin. Kasi kung minsan yung mga kaibigan, kung mali yung kaibigan mo, pag nagkaroon ka ng problema, sila yung hihila sa'yo, papunta ulit dun sa mas malalang problema. Kaya piliin nyo yung kaibigan nyo, yung alam ninyo na tutulong sa inyo.